Bumalik ako sa Piso Mura, bagsak presyo bodega. Sa labas pa lang, madami ng tao ang nag-aabang sa pagbubukas nila. Kaya naman pala, si Cheska at si Mami J, hindi lang appliances ang pamimigay nila, pati cash na.
Ayan, in-invite ko po kayo dito sa may Piso Mura Bagsak Presyo Bodega. Meron tayong bagong mga pasabog ngayon. Meron tayong Piso Appliances, nakatago siya.
Yeah.
So, hanapin nyo siya. Plus, meron pa tayong pa-cash. Meron siya sa iba't ibang mga items na nakatago.
Wow. Ano, nakatago yung mga pera?
Opo, sir, nag-ready tayo para dyan.
<laughs> Wow, ang dami. O di ba? Masarap talaga mamili dito. Bukod sa mga items na mas mura sa mga kilalang department store at groceries. Dito, nag-shopping ka na, pwede ka pang maka-jackpot sa mga piso appliances nila. At araw-araw, maraming piso items din dito. Totoo po yan. Gaya ng mga nakalatag sa harapan nyo mismo. Pwede mong ibenta kung may mga tindahan kayo sa lugar nyo. Kada umaga, asahan nyo na na ganito kadami ang mga gustong mamili dito. Lahat ng tao masaya.
Hi!
Hello po, good morning. Parang ano, pila sa Wowowin eh. Parang sa Wowowin. At excited, lalo na kapag nagsimula na magbilang si Cheska.
Handa na ba kayo?
Handa na ba?
3, 2, 1!